Magandang araw po mga treasure, ito na naman po tayo. Magluluto tayo ngayon ng langka. Dami po kasi nating langkang nakuha. Nabubulok na po, nakakaligtaan. Ito po, bali, ito po ang lulutuin natin is ang buto ng langka. Lalaga po natin yan. At ito naman pong bunga, yung laman, mamatamisin po natin. Bali, gagamit po tayo ng asukal. So ngayon po, magluto na tayo. Lagay muna po natin ang asukal. Yan po, asukal. Yan po. So ngayon, sabay-sabay na natin sila para matapos. Ito naman po ang ating buto ng langka. Sa pressure cooker po natin lulutuin. Kasi po matagal po maluto yan. Sayang ang gas. So tatakpan na po natin. Ito, mahirap po kasi wala tayong cameraman. Po, secure na po siya. So ito po, matamisin natin. Ganyan po tayo gumawa ng ano, gagawin muna po natin siyang arnibal. Ayan po, tignan nyo. Ayan po, mga treasure. Tunaw na siya. Pag natunaw na po siya, saka pa lang po natin lalagay ang ating maragos na laman ng langka. Po, kailangan natin matunaw yung asukal. Yan po, tunaw na siya.
Ayan. Ayan po, huhulog na natin ang ating langka. Marami-rami rin po siya, mga treasure. Masarap to. Yan po ang ipapasarap sa halo-halo. Yan po, bali, nag-whistle na rin po ang ating ayan, ating ang apoy. Para kumulo siya. Ngayon, dahil nagwi-whistle na po ang ating pressure cooker, hihinaan naman po natin siya. Bali, sabay sila maluluto. <clears throat> Ito yan, mga treasure. Kumukulo na siya. Ngayon, i-reduce na uli natin ang apoy. Po, mga treasure, malapit na po siyang maluto. Malalaman niyo lang po kung maluluto na siya pag nakita niyo halos na ano, nababalutan na sila ng tamis. So, tulad nito mga ganito. Yan, matamis na sila, oh. Yan. Hindi porkit sabihin natin hinog na, sandali lang natin lulutuin. Kailangan po, kung gusto natin magtagal siya, patagal din po natin ang pagluluto. Kailangan pasukin po lahat ng tamis ang bunga nila, ang pinakalaman. Po, masarap na po ang ating langka. Minatamis na langka. Malapit rin po maluto ang ating buto. Sarap po yan, mga treasure. Kaya po masarap maraming tanim na langka. Actually, marami po kaming tanim na langka rito. Kaya lang, yung iba hindi pa namumunga. Ilan pa lang puno po namin na namumunga. Sarap po kasi yan, lalo pag ginugulay. Mahirap nga lang po magbalat. At ito rin po, actually, mahirap din po itong ginawa ko ito. Mahirap po kaya magtanggal ng bunga at buto. Matagal din po maglinis. Oh, mga treasure, malapit na po siya maluto. Hintayin na po natin. Oh, malapit na po siya maluto, mga treasure. Malapit na malapit na po siya. Ayun, pasisingawin na rin po natin ang ating ano, nilaga. Luto na rin po siguro yan. Masarap po kasi sa buto ng langka, mas malambot.
Bihira po kaya makakakain ng ganyan. Para din po siyang ano eh, kasoy. Po, luto na po ang ating langka. Ganyan lang po siya mga treasure, oh. Makita nyo, malatahan sila, oh. Ibig sabihin niyan, luto na po. Ayan lang po natin ang ating, bali, lulutuin nyo lang po siya sa mahinang apoy. Hindi baling mahabang oras, sigurado po dahan-dahan ang pagkaluto niya. Po. Pressure cooker po. Mga bata, huwag kayong makikialam ng pressure cooker. Sumasabog po yan. Pag bigla-bigla niyong binuksan. Kailangan po, pasisingawin niyo muna. At pag alam niyo wala ng pressure, check niyo pa yung iba. Meron pa yan. Oh. Wala na. Ibig sabihin, pwede niyo na siyang buksan. So ngayon, bubuksan na natin. Po, di ba? Wow! Ang sarap! Po, mga treasure, papatay na rin po natin to. Ito na po ang ating langka. Ang ating buto ng langka. Yan po, mga treasure. Masarap po yan. Sigurado mabubusog na naman si Aaron. So paano mga treasure? Hanggang sa muli. Paalam!